Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Mommy Dheng. So for today's video, samahan niyo ako magluto ng aming pananghalian. So umpisa natin sa paghiwa ng gulay gaya ng ampalaya. Hatiin lang natin yan sa gitna. Tanggalin lang natin yung puti na nasa gitna niyan, yung parang buto-buto, ganon. So ganyan. Alisin lang natin yan. Dalawang ampalaya nga pala guys yung ginayat ko. Ganon lang din naman yung ginawa ko. Hiniwa ko tas tinanggal ko lang din yung puti na nasa gitna niyan, yung mga buto-buto. Nung natanggalan ko na lahat yan guys, hiniwa-hiwa ko lang yan sa maliliit, yung maninipis lang para hindi siya masyadong mapait. So ganun lang guys, hiwain lang natin ang hiwain silang lahat hanggang sa matapos sila. Take note guys, hinugasan ko nga pala lahat ng gulay na ginamit ko dyan, pati na yung isda, hinugasan ko yan lahat guys. So yun guys, nung natapos ko na siyang hiwain, sinet aside ko lang siya. Then, nilinisan ko muna para makapaghiwa ako ng sibuyas. Isang sibuyas nga lang pala guys yung gagamitin ko para sa lulutuin kong ulam. So ayun guys, hiniwa-hiwa ko lang siya sa maninipis. Ang ulam nga pala na lulutuin ko guys is paksiw na isda. Tapos guys, nung nahiwa ko na silang lahat, sinet aside ko lang din yan sa maliit na pinggan. Maghihiwa naman ako ngayon guys ng bawang. Lahat na yan, isang bulaklak ba tawag dyan? Basta yun na yun. Ilalahat ko yan guys. Pinukpok ko lang guys para mabilis siya balatan. Ganon. Ganon din ba yung technique nyo guys sa bawang para mabilis siyang balatan? Nung nabalatan ko na yan lahat guys, hiniwa-hiwa ko naman siya sa maliliit. Yan, gaya niyan, hiniwa ko lang siya na maliliit. Lahat yan hiniwa ko guys. Nung nahiwa ko na lahat guys, sinet aside ko lang din. Sinama ko na dun sa lagayan. Naglalagay nga rin pala ako guys ng okra sa paksiw. Tinanggalan ko lang din yan ng ulo. Tuwang-tuwa pa mo ako dyan guys kasi tinitignan ako ng baby ko habang naggagayat ako ng mga gulay. <laughs> Ayun siya guys, so nakatitig talaga siya sa mga gulay. So ayun, mabalik nga tayo guys. Hiniwa ko lang yan lahat guys. Tinanggal ko lang yung parang ulo niyan. Inaalok-alok ko pa mo yung baby ko niyan. Das kukunin nga talaga niya. <laughs> Eh bawal pa siya kumain kasi 5 months pa lang siya. Nung nahiwa ko nang silang lahat guys, sinimulan ko na maglagay. Naglalagay nga din pala ako guys sa ilalim ng rekado like bawang, sibuyas, luya, ampalaya, ganun. Naglagay nga din pala ako guys ng okra sa ilalim. Then sinunod ko na lahat ng isda. Then nung nalagay ko na guys lahat ng isda, tinimplahan ko na yan. Nilagyan ko lang ulit yan ng mga gulay-gulay ng mga sibuyas, luya, bawang, tapos mga, ayan yung mga gulay nga na ginayat ko. Nilagyan ko na din pala guys ng 6 yata yan na siling green. Then nilagyan ko din siya ng okra sa ibabaw, ampalaya. Knorr na lang pala guys yung nilalagay ko dyan, 2 piraso. Di na ako naglalagay dyan ng betchin, magic sarap. Ayan na lang nilalagay ko. Hinahati-hati ko lang yan guys sa maliliit para ikalat ko siya dun sa may paksiw. So ayun guys, nung nalagay ko na siya lahat, titimplahan ko naman yan ng mga pampalasa like asin. Yan, ibubudbud ko lang siya. Tamang asin lang, tansya-tansya na lang yan guys. Then nung nalagay ko na yung asin, nag-add naman ako dyan ng Pamintang durog. Hindi naman siya durog, medyo durog lang. <laughs> Yung ganun. Konti lang nilagay ko guys kasi may mga kakain na bata eh. Then nilagyan ko na din guys ng mantika. Tamang mantika lang. Then nung nailagay ko na silang lahat guys, hinuli ko na yung suka. Sinalinan ko lang ng mga at least kalahati niyan. Ganun. Basta kayo na lang bahala magtansya guys kung saan ba kayo sasapat kasi tansya-tansyahan lang <laughs> naman yun. Then nung nasaktuhan na ako guys, nag-add lang ako dyan ng kalahating baso ng tubig. So yun guys, nasapat na ako dyan sa mga nilagay ko na mga pampalasa. Depende naman sa inyo yun kung anong gusto nyo. Depende na sa inyo guys kung ano yung mga gusto nyong idagdag na pampalasa. Pero sa akin okay na yun. Oks na oks na yun. So ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa ginawa nating video. Thank you, thank you for watching. Bye-bye!